Ano ba nangyari? Inaabot ang ref? Pinasok to, no, sis?
Baka, hindi ko pa tinitingnan eh.
Yung tangke.
Oo, pinasok. Pinasok siya. Dalhin na lang namin yung meat doon sa inyo, mga meat. Uh, may mga meat pa kami kasi sa ano.
Mm-mm. Wala pa pong ilaw.
May gloves doon, doon ha.
Hindi pa binubuksan yung ilaw. Kasi po nalubog sa kuryente, nalubog sa baha yung mga outlets.
Ha?
Ayan po. Hmm.
Go.
Nalubog pati yung lamesa ni Naomi. Hmm.